So alright, good evening mga kasabwat. Nandito tayo ngayon sa may Pagbilao. Ayan. Kakatagas ko lang ng ano, ng Lucban. Dito ko dumaan sa ano, sa Tayabas. Majayjay yan. So ayan yung motor natin, oh. Gamit natin yung T M X Alpha natin. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi gulping ulan. Mula pag-alis ko ng bahay hanggang dito, dito lang ako nagtanggal ng kapote guys. Talagang binakbak ako ng ulan. Grabe. Pahinga tayo sa trabaho. Dito naman tayo sa Bicol ngayon. <laughs> So tara, nagtanggal ako ng kapote, wala nang ulan dito. Alright, let's go.
Sa part na to mga kasabwat, ah, tuloy-tuloy lang yung biyahe natin hanggang makarating tayo ng Bitukang Manok. So nag-focus lang tayo dito sa pagdadrive kasi sa part na to, itong Pagbilao Quezon ay talagang sobrang daming lubak-lubak dito. So napapansin nyo naman sa baba talaga ako dumadaan ng shoulder kasi dyan sa may part ng espalto maraming butas-butas dyan. So kung dadaan kayo dito, uwi kayo ng Bicol, ah, much better na dito kayo sa baba dumaan kaysa dun sa taas. So dire-diretso lang yung biyahe natin dito. Nag-focus lang ako para makarating tayo na mas mabilis at mas maingat tayo dito. So ayun na nga, hanggang sa makarating tayo ng Bitukang Manok, at pagdating ko sa Bitukang Manok ay ito na ang nangyari.
So ngayon mga guys, nandito na tayo ngayon sa Bitukang Manok. Ayan oh. Nasa siguro mga alas nuwebe na yata. Past nine na siguro. Ayan. Diba? Parang ako lang yata ang dadaan dito ngayon ah. <laughs> Gay, gay, gay. Oh, wala akong kasabay ah. Lugi, walang kasabay. <laughs> Ayan natin.
So tayo nagdire-diretso lang yung biyahe natin dito guys, kahit mag-isa tayo na umaakyat at minsan may mga kasalubong din naman. So may pailan-ilan na nakasalubong at wala, halos talaga wala tayong makasabay sa part na to. So nag-focus lang tayo dyan at uh, palingan-lingan tayo sa uh, gilid kasi ang sabi nila may mga umaangkas daw dito. <laughs> Naghihintay naman ako ng umaangkas ngunit wala namang umaangkas. So yun, madilim talaga dito guys, kaya kailangan nyo ng mas maliwanag na ilaw kapag babiyahe kayo dito sa uh, Atimonan, Quezon, at mas, mala, mas dumami pa rin yung mga lubak dito na uh, nadadaanan. So kaya kailangan mag-ingat kayo pag kayo babiyahe ng gabi dito. So dire-diretso lang yung biyahe na yan, medyo may ambon-ambon pero all, all goods lang, hindi naman lumalakas. At mas maganda nga yung hindi lumakas kasi mahirap dito kapag malakas yung ulan sa part na to. Kasi halos hindi mo makita yung dinadaanan.
Bango! May kalasuchi. Pag may mga ganun ako na amoy, amoy, amoy maligno eh. <laughs> Yung mga amoy ng maligno. May amoy pala maligno eh. <laughs> Patay yung ilaw oh. Hindi nakapag-charge. Solar yan. Walang karga.
Ang kipot ng la ano dito.
So dire-diretso pa rin ang biyahe natin kahit tayo nilalamig ng konti kasi hindi ako nakapagdoble ng jacket kasi ang suot kong ito ay butas-butas. Itong ating uh, full gear na ginagamit ay talagang tumatagos dito ang lamig. So nakalimutan kong mag-jacket. Hindi ko naman alam na ganito pala, na may ambon-ambon pala dito. So dire-diretso lang yung biyahe hanggang sa ako'y nakakaramdam na ng gutom at medyo kunting puyat kasi diretso tayong biyahe, wala tayong pahinga pagkagaling sa trabaho. So ayun na nga mga guys, may nakita ko dito ngayon, oh, binangga ng ano, parang may aksidente sa part na to. Pero wala lang, diretso lang tayo. Sana safe yung ano dyan, yung aksidente dyan. So pagbaba natin dito, ito na yung pinakang ano ng pinakang baba ng Atimonan. So mas mabilis ang biyahe dito kaysa dun sa kabila. So at ayan, pagtagos natin dito, hahatawin natin to hanggang makarating tayo sa Gumaca na makapagpahinga at makakain na rin tayo.
Alright, Gumaca na tayo guys. Dito tayo mag-stop over. Hanap lang tayong ano, uh, pwede natin kainan. Magkano sa adobo, Nay? Ano ito? Kinunot na. Pating! Takot yun ah. Ito na lang. So ayun mga kasabwat, paalis na rin tayo. Ayan, nakakain na ako. Tapos all goods na. Start. Alright, let's go.
At ayun, pagkatapos natin kumain, nagpatuloy na tayong bumiyahe. Nakapag-recharge na tayo, meron na tayong ulit lakas. Pero hindi maiwasan talaga yung tamaan na ng antok kasi nga ang duty ko ay mas maaga. Kaya ngayon, medyo may antok pa rin ako kahit nakapagkape na. Pero ganun pa man, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe kasi magigising ka sa daan dito kasi maraming lubak dito. Pag hindi ka nagising, ewan ko na lang. Tuloy-tuloy pa rin yung biyahe natin dito guys kahit tayo ay may konting antok. Pero mas maganda ngayon kasi wala nang ulan. Kaysa kanina dun sa Lumban, talagang malakas yung ulan. Dito sa part na to, maganda na yung panahon. Kaya dire-diretso lang tayo. Wala tayong hassle masyado. Kasi pag maulan, mas mahassle. Hindi tayo makabilis ng takbo. Pero kahit naman hindi maulan, hindi pa rin mabilis yung takbo natin kasi nag-iingat tayo. Mas okay na yung kalmado basta safe tayong makarating sa ating patutunguhan. Kaya ayan, paiwas-iwas tayo sa daang malubak para tayo hindi masyadong mahirapan.
Alright, so andito na tayo ngayon guys sa ano, Sa ayan o, Bicol. Alright. Gateway to Bicolandia. Diba? Oh. Alright, dito tayo sa Bicol guys. <laughs> Okay, mag-uumpisa na naman dito yung ano, yung matinding lubak. So far so good. Okay naman yung okay. <laughs> Ay nako, pinagtitripan nyo mga aso, nakikita ko eh. Ay, sila naman yung kinakahulan ko eh. <laughs> Kegi. Grabe, kawawa yung motor natin dito. <laughs> Talagang salpakan talaga sa lubak eh. Grabe boy. Yan oh, alim oh. So pagdating dito siguro mga one hour na lang tatakbuhin natin. Takbong forty sixty lang. Kasi pagpasok dito sa part na to, gulpi na yan. Talagang bubugbugin na ulit tayo dyan sa lubak. So titigil muna tayo dito sa, sa ano. Eh, alam mo. Magkano Lumi? Magkano? Eh, four hundred? Ah, wala kayong ano niyan, yung... Ah. Magkano, mami? Mami na lang. Hmm. So, update guys, nandito na tayo sa may... Ah, uh, anong ano to? Papasok na ito ng Tagkawayan, oh. Galing tayong Calauag. Ayan, yung papuntang Daet. Ayan yung motor natin, oh. Kawawa ang putik. Grabe, bugbog sarado sa lubak. Tanggal na kaya tayong ano. Ayan. Ayan yung... Tara, hindi na tayo ulit. Ang putik na ng motor ko. <laughs> Lamig!
Pagkatapos ng Pagbilao, then Lopez. Natapos na ito ng Lopez, ito na, papasok ng Tagkawayan. Malamang ano, malamang na daanan. <laughs> Pero hindi pa ito Tagkawayan eh. Ano yan, tingnan natin. Tag, oo nga, Tagkawayan. Ayan o. Ayan o, Tagkawayan. Province of Quezon, boundary. Binugbog sa ano, kahit na binugbog tayo sa lubak, grabe. <laughs> Lagata ka na eh. <laughs> Kasi may mga ano talaga, hindi maiwasan. May mga lubak na ang hirap iwasan. Kahit malakas yung ilaw mo, eh, meron at meron talagang bigla na lang ano eh. Bigla kang hindi may, bigla kang madadaanan. Gaya niya no, bagag. Kanina may malala talaga. Ang lalim. Lumagatok yung tapalodo eh. Yupi na naman. Dagdagan na naman yung yupi. <laughs> Ah, tumalsik yung ano natin sa likod. Biskuit. <laughs> May mabilis sa likuran. Unahin natin yan. So far so good. Wala namang problema. Wala namang naging ano sa biyahe natin. Hindi naman ako sumakit yung katawan. Chill lang. <laughs> Pero kanina talaga, dun sa ulan, dun ako na ano eh. Dun ako masyadong nilamig sa ulan kanina. Grabe yung ulan. Para tayong dumuduyan eh. So, ayun guys, update ko na lang ulit kay mamaya or bukas. Bukas na lang siguro. Pagka kinabukasan na. Kasi pagdating ko sa bahay na ito, magpapahinga ako. Tutulog. Wala tayong tulog, men. Tutulog sana ako dun sa kinainan ko kanina, kaso ano, hindi pa naman ganun katalab yung, eh, <laughs> bigla ko napakape. Magkakanin lang ako eh. Eh, naengganyo ako magkape. So, naibsan yung antok ko. Eh, hindi na lang ako natulog. <clears throat> So, ayun mga guys, update na lang ako bukas kung anong kaganapan. Kasi may gagawin ako dito sa motor. Papalitan ko na yung seat cover. Dala ko yung seat cover na ito. Doon ko na gagawin sa bahay bukas. Alright, so ayun, update ko na lang ulit pagka meron tayong kakaibang ano, kaganapan. So, what's up sa inyo mga kasabwat?
Morning mga kasabot, nandito na tayo sa Bicol First District. <laughs> Pupunta tayo ng J R S ngayon, bibili tayo ng ano, karne. <laughs> Ah, ah, ano na ako dumating ka ganina, madaling araw na, alas dos na mga guys. At uh, all goods naman yung biyahe. So ngayon, pupunta lang tayo ng ano, bibili tayo ng maulam. <laughs> Iinom-inom ng konti, tapos bukas balik na rin sa Maynila. Ayan, umaaraw na ng konti. Alright, pahon tayo ng bundok guys. Yeah! Malambot yung gulong, oh. Pero sakto lang. Nako, umulan na. Umulan. Tanggalin ko lang yung camera guys. <laughs>
Ay mga kasabot, nandito tayo ngayon sa Bicol, sa Linang umahon ako. So pakita ko sa inyo yung motor natin. Ikinabit ko na rin yung ano, ikinabit ko na rin yung cover ng upuan kani-kanina lang bago ako natulog at nagpahinga dahil sa biyahe. So pakita ko sa inyo yung ano, yung ano natin, seat cover. Kasi matagal ko nang hindi na ano, sabi ko sa vlog na nakaraan na ikakabit natin. So kinabit ko na kanina at ito yung uh, itsura niya. So pakita ko na rin sa inyo yung itsura ng motor sa after sa bakbakan ng long ride at sa putikan. Ito guys. So ayan guys, ayan yung motor natin. No? Halatang nasa, halatang ano talaga. Ayan, may takip pa. Nagpapahinga yan. Bukas babalik ulit ng Maynila. So ayan. Ito yung cover niya guys. Ayan. Ayan yung itsura niya guys. So bago yung ano natin, seat cover. Madali lang naman ikabit yan. Mas maano siya, hindi mo na kailangan itackle kasi meron naman yung anuhan sa uh, loob ng ano. Maganda yung materials niya guys. Oh, ayan. Maganda yung ginamit na material. So hindi lang maganda yung tabas ng upuan ko kasi ako nagtabas niyan eh. Ayan, oh. Hindi siya masyadong manipis saka hindi siya masyadong pa-curve. Mas maganda siguro kung manipis at medyo kurba. Ayan oh. Malambot, malambot tong ano, may foam. Meron, meron siya extra foam bukod dun sa foam na nakakaano, may foam pa siya. Ayan.
So ay mga nadagdag pa sa motor natin. Ito, nilagyan ko rin ng ano, mumurahin na lever, uh, lever guard. Ayan, binalik ko na rin yung stock na manubela. Ayan. Para pangbaldagan kasi nag long ride tayo. Ayan. Basta gaya ng camera, cellphone holder. Binal binilang ko na rin ng stock na side mirror. Ayan, yung stock ng T M X Alpha na bilhin natin sa Parts Out. Ayan yung itsura niya. So ito, hindi ko pa nakaayos to. Lagyan ko lang ng tape kasi ano yan, na ano ng ulan. Nag-crack kasi yan eh. So, ayan, itsura niya. Ito meron sa kabila. Putik-putik pa. <laughs> Napalaban yung ano natin guys, yung itong ano natin, no. Napalaban sa putikan. Yung Raptor natin na ano. Maganda siya kasi ano eh, kumakapit sa ano. Hindi siya hirap sa putikan. Maarangkada. So ayan guys. Bukas babalik na naman yan ng ano, ng Manila. Kasi mamaya inomas-nomas lang muna. Then bukas balik na ng Manila. Puro ano pa, basa pa yung ano namin, basa pa yung lupa. Ayan yung bahay namin. Medyo ano, magulo pa. So ganyan dito, walang ano, walang kapitbahay. So ito guys, nabili natin to sa online. Meron sa Shopee. Pero hindi ko alam kung anong ano nila. Pero sa ano ko to binili, marketplace. Sa marketplace ko binili yan. Meron niyang nabibilhan doon. Pero hindi sila terno. Ito kasi iba, ibang nabilhan ko nito. Sa marketplace ko rin siya nabili. Pero sa ibang uh, shop ko to nabili. Oo, iba. At iba rin ito. Iba ang kapartner nito eh. Iba ang katerno. So kaya magkaiba yung material na ginamit. Ito medyo parang glossy na ano, madulas siya. Ito medyo magaspang naman. Kaya lang ito, ah, mainit to sa mga kuko ng pusa. Kaya pag meron kayong ganito, lagyan yung takipan nyo pag igagarahe nyo. Kasi mainit yan, no? Maano sa ano ng pusa. Ito hindi, hindi ko kayang tabla ng pusa, ng ano ng pusa. Oh. Madulas eh, ito magaspang. Kaya delikado sa pusa. Alright, so ayan lang guys. Hmm. So bukas balik na ulit tayo ng Manila. May mga nagtatanong sa akin guys kung matagal ko na raw bang ginagamit itong ano natin, itong motor natin sa uh, pauwi-uwi ng Bicol. So kung dati kayong ano nakasubaybay sa channel natin, so nandun yung docu documentary niyan kung ilang beses na ako umuwi ng Bicol. Pero bago yon, bago pa ako nag-umpisa mag-upload ng video na umuwi, nagba-back to back ng ride, eh naka-ride na ako ng three times.
Oh, nung pandemic pa, nagagamit ko na yan. Hindi pa ako nag-upload ng video. So late ko na na ano yung ibang ano, yung ibang biyahe ko, sa ako lang na uh, realize na gusto ko mag-content, mag-i-content na sa long ride tong motor. Yun lang. Yung napapanood nyo na yon, merong hindi nakasamang video doon na naiuwi ko yan ng ano, ng long ride. So ano masasabi ko sa ano dito pagdating sa long ride, ang pagka ganito yung setup ng motor nyo, gaya niyan, si ano, ano lang to eh, lowered lang yung pinagkaiba nito. Ayan, bukod dyan wala nang ibang ano yan. Stock handlebar, stock yan. Lowered lang yung nabago dyan. Yung gulong, eighteen pa rin yan. Stock yung sa unahan. Itong sa huli, nakapagpalit na ako dyan ng dalawang beses. Pangalawa na to. Una yung stock, pangalawa yung M V P Star. Ito, pangatlo na to. Ito yung pangatlo na, yung Leo Raptor. So, ang masasabi ko lang, walang problema. Pambaldagan, ayos goods. Para sa akin, para sa experience ko, all goods yung goma na yan. So, since pangit yung daan dito pauwi ng Bicol, uh, saktong-sakto siya sa sa digmaan. Yun lang. Yun lang masasabi ko. Wala siyang problema, hindi naman nag ano, wala naman tirik yan, hindi naman tumitirik yan o ano. Basta ang naging problema lang sa biyahe ko dito is flat, napaplat, or yung knuckle bearing umaalog dahil sa sobrang lakas ng impact ng mga lubak. Yun lang, yun lang yung na-experience ko dyan. So kaya masasabi ko lang kung magpa- may plano kayong mag ano, gamitin sa uh, long ride yung mga T M X nyo, so mas better na ka all stock siya. Okay, so yung handlebar, binalik ko yung stock na handlebar dahil yung kinabit ko dito na pang T M X one five five is malakas yung vibrate niya. Wala kasing bar end yun eh, walang salpakan ng balancer. So malaking tulong to yung part dito. Yung ito, yung balancer, may, yung may tornilyuhan dyan. Kasi pagka wala yun, sa experience ko lang ha, sa experience ko lang, pag walang ganun, lalo't magaan yung handlebar, maano siya, malakas yung vibrate niya. Sa third gear, ramdam na ramdam mo yung vibrate nung ano. Itong stock kasi, mas mabigat to. Mas mabigat yung pagkakatubo niya. Mabigat siya. Tapos may balancer dito. So kahit ihataw mo, nawawala, nawawala yung ano niya, hindi siya ganun kalakas mag-vibrate. Nagiging stable. So kaya yung pang kinabit ko dyan na pang one five five na handlebar, binaklas ko na. Kasi nga may vibrate. May vibrate siya, third gear pa lang, malakas yung vibrate. Ngayon nawala, binalik, binalik ko yung stock.
So yung isa din, yung bago, bago pa yan, meron pa yan yung universal. Okay din yon. Maganda rin yung ano na yan. Kaya lang ang problema naman doon, pagka heavy, pang heavy duty. So kapag baldagan yung kalsada, yung lubak, yung mga tornilyo, nagluluwag. Maporma siya. Mapapansin nyo naman dati yung ginagamit nating handlebar. Diyan, iba, yung universal siya na ano, na handlebar. Maganda yung forma. Ang problema, makukuha mo yung forma ng motor, ang problema yung, ah, yung gamit, lalo na pagka malalayo yung biyahe. Talagang kuma-, kumaano yung mga tornilyo sa matitinding lubak. Ito, walang problema. Walang problema yan, yung ganyan na handlebar. So, binalik ko. Ah, all stock na siya. Mula sa side mirror. So, lowered lang yung pinagkaiba. Yan, naka-lowered yan ng konti. Konti lang naman. Binalik ko sa lowered. Yan. Yan, naka-lowered. Kaya, pero yan ko yung langis niyan. Dinagdagan ko yung langis. Kita na naman sa vlog. Kaya hindi tumatama dito. Yan. So, ayan, yung driving line. Ayan, yung bracket. Bracket yan. Hindi yan naalog, matibay. So, yun lang. Wala naman akong masasabing hindi ano dito sa motor. Matagal ko nang ginagamit sa long ride. All goods, walang problema. So, alagaan nyo lang, change oil, check battery. Yun lang. Yun ang pinakang menu na kailangan gawin sa ano sa malalayong biyahe. Lagi check yung ano niya battery, kung maganda yung karga, malakas kumarga yung regulator para hindi masira yung inyong stator. So yun lang guys, bukas update ko na lang ulit kayo pabalik ng uh, Manila. Alright, peace out.